Yan ang kandidata.
Balon na lang, low.
Wala na. Good morning po mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Batangas City. Yan, January sixteen. Ngayon ay piyesta dito sa Batangas City. Yan. Happy Fiesta po. Batangas City, Happy Fiesta! Ayan po mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa tulay ng Kalumpang. Pag piyesta po kasi, sinasarado po nila itong tulay kaya hindi po makadiretso yung mga sasakyan dito sa bayan. Yung jeep, tricycle. Ayan, kaya naglalakad po sila ngayon dito sa tulay. Wah, parang kilala ko yata ito. Taga saan ka, te? Ah, Isla ba? <laughs> Akala ko taga Tabangao. <laughs> Ah, nakikipiesta din kayo dito? Aba. Yan, happy fiesta. Happy fiesta po. Ito po yung tulay ng Kalumpang. Yan, ang dami pong taong naglalakad dito sa Kalumpang. Kalumpang Bridge, Batangas City. Ayan guys, ang daming taong naglalakad. Yan po ang Kalumpang Bridge. Kalumpang. Ito naman po yung papunta sa dagat.
Ayan, piyestang piyesta dito sa bayan ng Batangas City. Happy Fiesta po mga kababayan. Batangas City. Hi.
Hi.
<laughs> Taga saan kayo, te?
Taga ano lang, taga riyan din lang.
Ah, dito lang. Ah, happy fiesta. Eh, malapit na tayo sa bayan. Manonood po tayo ng parada. Manonood po tayo ng parada. Shout out po sa lahat ng mga namimiesta dito sa Batangas City. Shout out po, shout out. Ayun, yung iba pauwi na oh. Tapos na yata silang mamiesta dito. Ayan po, malapit na po tayo dito sa bayan ng sentro ng Batangas City. Ayan po yung simbahan ng Katoliko. Yan po ay uh, nasa one hundred years na, panahon pa ng Espanyol, mga Kastila. Ayan po ang ano, bibingka. Ayan mga bibingka. Ang sarap ng kanilang bibingka oh. Tuwing quest, tuwing uh, piyesta, nagluluto sila ng mga bibingka.
Ayan. Yan. Anong tawag niyan, te? Ah, yan pala ang puto bongbong. Oh, yan naman ang bibingka. Ang sarap, oh. Ang sarap. Yan, suman. Sir, anong tawag dyan sa suman na yan, sir?
Ayun pa, ito.
Oo.
Ibos.
Ah, ibos. May kulay.
Ibos ang Antipolo.
Ah, sa Antipolo pa po. Ang sarap. Yan, bili na kayo. Sobrang sarap. Ayan, nandito na tayo sa uh, City Hall. Yan. Magmamadali tayo kasi may, uh, pa, may parada na po. May parada pong gaganapin dito. Ah, nakaharang yung kalsada. Ayan po, dito na po tayo mga kababayan sa may City Hall. Marami na pong nakaabang dito mga kababayan. Ayan, piyestang piyesta po. Ayan. Ayan po mga kababayan, ang dami ng tao. Grabe oh. Ang dami ng tao dito oh. Yan, may nakaharang. Ang dami. Grabe. Wala pa yung parada mga kababayan. Yan, inaabangan pa po namin ang mga parada dito. Ayan. Oh.
Ito ang namimigay ng payong.
Ba?
Payong?
Saan?
Di yan daw eh.
Ah, may namimigay ng payong. Ay, sana. Oh, wala pa. Ayan, nandito na tayo sa City Hall, mga kababayan. Oh. Ayan. Ayan po mga kababayan, tatawid po tayo dito sa isang kalye mga kababayan. Ayan, ang dami na pong nakaabang dito. Ayan, grabe ang tao dito. Oh. Ayan, kung nakikita nyo yan, oh. Kung nakikita nyo yan mga tao, grabe. Ang dami na, na. Nakaabang sa parada, grabe. Ayan. Ayan, alas otso ng umaga. Ayan, naki, nag-aabang na po sila ng parada. Ayan, manood po kayo ng parada hanggang dulo mga kababayan. Paki-like po, paki-share, paki-subscribe na rin po ang aking channel mga kababayan. Ayan. Ang daming tao. Hmm. Ang dami pong tao mga kababayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ang dami pong tao dito mga kababayan. Ayan. Oh, oh, ano ba yan? Wala yata akong mabawal dito yata dumaan. Hmm. Bawal yata dumaan dito.
Ayan po mga kababayan, nagsisimula na po ang parade dito sa bayan ng Batangas.
Kilala mo si Desiree? Desiree, Joe Ayos.
Mini band. Mini band.
Yan guys, si Mayora namimigay ng mga t-shirt.
Dap John!
Akin, akin yan.
Okay na.
Natawagan.
Yan ang kandidato. Wala na.
At doon na daw kayo pupuntahan, Char.
Ang susunod po, N F R S L.
N F R S L, proud to serve, Naval Forces Reserve, Southern Luzon. Salamat po. Happy Fiesta Boy Scout of the Philippines, Batangas City Council. Ayan, nandito sa entablado ang ating Scout Executive, Sir Serge Atienza.
Maraming salamat po, First Gen.
At syempre, narito, Konsehal Mando, McDonald's to. Konsehal Mando, ayan! Batangas City Fiesta twenty twenty-five. Nakikiisa po sa atin ang McDo, McDonald's. May bagong branch siya. Balagtas ba yun?
Balagtas.
Alangilan. Balagtas.
Hello, thank you po, Westmead.
Ayan. Salamat, Westmead. May doggy pang kasama. Oh. Nainitan si Doggy A C L C Batangas. A C L C ay Ama Computer. Tama po ba ako? Tama ako, Ama Computer Learning Center. A C L C.
Ayan.
Na, narito ba yung mga sumali sa film competition?
Hello.
Kasama ba dito? Iyo, ayan sila. Sila pala yung mga sumali. Thank you so much. Ayan na.
Okay. Lyceum International Maritime Academy. Tama.
Little Mister and Miss Marian twenty twenty-four. Iyan naman, naka-float ang magagandang batang ito.
Oo.
At syempre, ang sa ating Batangas City Health Office.
Ah, hindi niyo ako kilala kasi hindi niyo ako teacher. <laughs> Eh, hello?
Pero ang titigas ng mga marino.
Oh, kumusta na lang kay Ma'am Kay Captain Alex Gonzalez.
Ayan. Kasunod naman po ang Silpol Joyce Furniture Lights and Decor. Ayan, Silpol Joyce. Dito yan sa P. Burgos, tama? Katabi ng Red Ribbon. Tama ba ako? Tama! Silpol Joyce.
Meron din sila sa Lipa.
Meron din sa Lipa. Ayan, alam nyo na kung sino mga clients ninyo.